Okay, mga kamungkil. Time check, alas 2 ng hapon. So, tapos na yung pagbubuhos namin sa flooring, no? Ito dito, naapakan na namin yan. So dito na lang na part yung malambot pa, basa pa siya. So yung pinakahuling binuhusan yung ating flooring sa ating drainage o kanal, no? Maliit. So ganito yung diskarte namin, no? Hindi na tayo nagpa-pile ng CHB. Ano, pagtanggal ng mga tubular, automatic kanal na yan na maliliit. So maliit lang yung kanal namin dito kasi hindi naman malaki yung tubig na papasok talaga dito. Maliit lang siya. Kasi lahat ng bagsak ng tubig sa pinaka-roof doon sa side na yon, no? So doon tayo maglalagay ng catch basin. So, ito dito, just for in case lang na may pasok na tubig dito, may papasok na tubig, tatapon dyan sa ating pinakakanal. Tapos ito yung purpose, hindi siya papasok dun sa loob, dyan lang siya. Pero may canopy ito dito, ano, nasa 60 cm. O, ito lang kasi, mabuti na sabi ni kliyente ng maaga, gusto niya yung level kasi ng flooring dito, level dyan sa loob, no? Kapag ka hindi na lang talaga inafter na yung flooring sa loob at saka ito magka-level, pwede sana yung flooring natin sa grahe, diretso na natin yan dito. Ang nangyayari kasi, yan yung pinaka-drop natin sa ating grahe, tapos bumalik tayo sa levelasyon sa loob ng flooring sa loob ng bahay. Kasi yung habol ni ma'am dito, kapag ka may halimbawa birthday siguro ng anak niya o may isi-celebrate, maglalabas dito ng misa o upuan, o pantay pa rin yung flooring doon kasi sliding door yan. So pwedeng maglatag ng misa dyan, pantay pa rin yung flooring niya. Yun yung habol ni kliyente natin. At pagdating sa interior dito, ang kliyente natin na babae talaga yung tawag nito, nagbibigay sa atin ng mga dapat gawin o ano yung mga materialis na kailangan ilagay. O, yun lang yung ating sinusunod, no? Si sir naman dito siya sa mga structural, siya yung nakaano dito. So kapag ka babae lagi yung ano natin, asahan na natin yan, napaka mabusisi talaga. Kasi yung babae, ano yan eh, maarte. O, kailangan kung ano yung mga gusto niya, yun yung ating gagawin. So ayan na, pinoflooringan natin yung ating kanal. Siyempre yung flooring niyan, dropping pa niyan, papunta dun, no? So doon na part mga kamukil, sa pinakakalsada, natigil namin. Hanggang dyan lang yung buhos namin no, sa may gate. Yung pinakarampa niya talaga hindi namin natapos sa pagbuhos. Kasi Gagawa muna kami ng kanal dyan. Abang na lang yan kapag magkakanal yung barangay. O dugtungan na lang yung kanal nila. Siyempre, kailangan malaman mo rin kung ano yung standard ng mga kanal sa mga barangay road. Yun yung ating gagawin dyan. O, dalawa yung option ko dyan. Pwedeng buhusan natin, no? O it's either bili na lang tayo ng culvert. Yun yung ating gagawin dyan. O, depende na lang. Pag-isipan ko muna mamayang gabi kung ano yung mas matibay at tatagal. No? Kasi importante dyan na mapatibay natin kasi rampa yan mga kamukil. O ganito, kabilis yung ating tropa. Oh. Ang laki ng binuhusan namin mga kamukil, pero simula dito, yan, punta dun, papunta dito. Natapos namin, wala pang isang araw. Nagsimula kami kanina mga kamukil, alas 8 na. No? Kasi nag-prepare pa ako nito. Nag-prepare pa kami nito para sa magiging kanal natin. O dito nasa 4 inches lang yung kanal natin. Tapos lalagyan natin yan ng angle bar. Sasaraduhan natin yan, no? Yan. Pagdating dyan mga kamukil, naka nipis lang kain na diha. Kay dropping man na. Ay na kayo sobrahi. Para dito magbalik-balik. Yan, nakaganyan siya. Naka-slide siya papunta dun. Hindi siya direkta nakaganyan, naka-slide siya para pagka may isa pang sasakyan na papasok dito, oh, kailangan makaakyat din siya dyan na hindi mahirap. Pwede siyang pumarking dito, diretso dito, o di kaya dito. Iwan ko kung anong plano nila kliyente dito sa likurang parte. Ipa-flooring nila kaya. Tapos si ma'am kasi mahilig sa mga garden, no? Mahilig sa pananim. So pagdating namin dito, ang daming tanim eh. Ayan oh. May ano pa siya dito. Tawag nito sa Tagalog. Sa amin kasi itong mga kamukil, buongon eh. Pumilo, no? O, para maintindihan natin <laughs> lahat. Pumilo. Nakakain pa kami nito. O, ito. O, depende na lang yan kay kliyente, no? Kung ano yung plano nila dito. Basta ito mga kamukil, labas to sa kontrata ko. Itong part na dito. Tapos yung supply namin ng tubig, ayan o, balon. So maganda dito, yung igagarden ni ma'am, i-box na lang, no? Papaila ng CHB, tapos lagyan natin ng design yung CHB na yon. So pwede siyang magtanim. Tapos ito, flooringan na lang lahat. Ito yung maganda dito. O, mula doon, pwede tayong maggawa ng box. Yan, papunta doon. Hanggang dyan. O, dyan lang, nakapalibot yung kanyang mga tanim. I-landscape natin yung forma. Ito na.
Yung ating pag-flooring. Tapos na siya mga kamungkil. So bukas yung trabahuin namin, yung kanal doon. Tulong-tulungan namin yon. And then yung mga skill natin, patuloy na sa pagpapalitada. So maayos na yung pagpapalitada dito kasi naka-flooring na tayo. Sagad-sagad na yung ating pagpapalitada. Ang mangyayari kasi mga kamungkil, pagka nagpalitada tayo na wala pang flooring, hindi talaga maiwasan na may mga part na kulang sa palitada. Tulad ng ganyan mga kamungkil. Yan. Napalitadahan na namin na wala pang flooring. O, ganun yung mangyayari. So pagka naka-flooring na lahat, yung palitada natin sagad talaga hanggang flooring. Okay, so tapos na. Clearing na lang mga kamukil. Pagka clearing nito, pahinga ng konti, tapos bili tayo ng pampalamig, no? Inumin. Siguro mga isang kahon o dalawang kahon na beer para pampapawi pagod. So, ganito yung ugali natin, no? Pagka magbubuhos tayo, alam naman natin yung pagbubuhos is napaka pagod na trabaho, bigat, no? Lahat ng puwersa mo malalabas. So hinahabol namin na maaga matapos para may oras pang magpahinga. Pagkatapos ng konting pahinga, pwede na mag-shot-shot, no? So libre natin yan, siyempre. Bilang pasasalamat din, di ba? So, napaka-bless ko sa mga kasama ko ngayon mga kamukil. Hindi naman mabilis yung galaw. Tuloy-tuloy lang, no? Dahan-dahan pero tulong-tulungan ba? Gumagalaw lahat. Tapos yung kalsada, linisan na, no? Para hindi tayo makapurisyo ng tao. Linis muna. Pagkatapos malinis niyan, so pwede na, pahinga na. So dito na part mga kamukilo yung pinutol namin. Tigil kami dito. Ayan. Huhukayan namin yan para sa kanal, no? Sa drainage nitong buong barangay. Nakaabang na lang tayo. Siyempre mamaya pag tumigas yan, tatanggalin natin yung tubular. Tapos i-slant natin ng konti para pag joint natin, hindi tayo mahihirapan. Ayan. Yan yung ating dalawang skill mga kamukil. Ito yung mga dalawang skill ko na mason. Dalawa yung skill ko lang dito mga kamukil, na sa konkreto. Tapos yung metal naman, dalawa kami ng kapatid ko. Tapos alala yung pinsan ko. Magaling na din kasi mag-welding yan, no? Dati-dati pumunta sa akin yan, wala talagang kaalam-alam mga kamukil. Kahit paghawak ng grinder, no? Kahit pagtingin ng steel tip ngayon, pwede nang mangontrata, no? Pero sabi ko sa kanila, tinitingnan ko yung mga paninirada nila, sabi ko kulang pa, no? Hindi pa pwedeng bitawan o iwanan. O kailangan masterin pa talaga. So yun lang mga kamukil. Tapos na ating pag-flooring. Kasunod nito, pagta-tiles na lang nitong buong bahay.
Ngayon, sa susunod na linggo, umpisa na naman tayo sa metal. Thank you, maraming salamat.